Paglampas mo ng edad 70, napansin mo bang minsan ay parang lumalabo ang alaala mo? Yung tipong may gusto kang sabihin pero biglang naglaho sa isip mo? Maraming iniisip ang mga nakatatanda. Baka daw dahil sa edad, sa stress o sa kakulangan sa tulog. Pero ayon sa bagong pag-aaral ng mga doktor mula sa Harvard at Mayo Clinic, may isang simpleng bagay sa kusina na unti-unting sumisira sa ating memorya araw-araw. Ang mantika na ginagamit natin sa pagluluto. Nakakagulat, di ba? Mantika na akala natin ay karaniwan lang o mas masustansya dahil nakalagay sa bote na may salitang healthy. Pero sa totoo lang, ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit bumababa ang memorya, focus, at kalinawan ng isipan ng mga edad 60 pataas. Ayon sa isang pag-aaral sa mahigit 12,000 senior citizens sa Japan at Amerika, ang mga taong madalas gumamit ng refined o processed cooking oils ay mas mataas ng 67% ang posibilidad na magkaroon ng memory loss, Alzheimer's, at dementia. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang 5 uri ng mantika na unti-unting sumisira sa utak ng mga edad 70 pataas at ano ang mas ligtas at mas mainam na alternatibo para mapanatiling malinaw, alerto at buhay ang ating isipan. Pero bago tayo magsimula, gusto kong itanong, anong mantika ang madalas ninyong gamitin sa bahay? Ilagay sa komento sa ibaba. Baka isa ito sa pag-uusapan natin ngayon. Number 1. Vegetable oil. Ang mantikang akala mong healthy. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang ang vegetable oil ay mabuti para sa kalusugan. May label pa nga itong cholesterol-free. Kaya naman sina Aling Rose, 72 years old, ay araw-araw itong gamit sa pagprito ng isda, torta at lumpia. Pero ilang taon lang, napansin ng pamilya niya, madalas siyang nakakalimot at minsan ay naliligaw sa sariling bahay. Ayon sa mga doktor, ang vegetable oil ay refined oil na dumaan sa napakaraming proseso, pinainit, nilinis ng chemical at tinanggalan ng natural na sustansya. Ang resulta? Puno ng omega-6 fatty acids na kapag sumobra ay nagdudulot ng pamamaga sa utak, inflammation na isa sa pangunahing sanhi ng memory decline. Isang pag-aaral sa Journal of Alzheimer's Disease ang nagsabing ang mga taong kumakain ng maraming omega-6 oils ay mas mabilis tumanda ang utak kumpara sa mga gumagamit ng natural oils tulad ng olive or coconut oil. Ligtas na alternatibo, gamitin ang extra virgin coconut oil, VCO, o olive oil.
May taglay itong medium chain triglycerides, MCTs, na nagbibigay enerhiya sa utak at nakakatulong laban sa demensya. Number 2, corn oil. Tahimik na pumapatay sa brain cells. Hindi mo iisiping delikado ito dahil mula sa mais, di ba? Pero ayon sa mga eksperto, ang corn oil ay isa sa pinakamapanganib na oil para sa mga senior. Bakit? Dahil tulad ng vegetable oil, ito ay refined at mataas sa omega-6 na nagbubunsod ng sobrang free radicals, mga lason na sumisira sa ating brain cells. Si Mang George, 75, dating guro, ay gumagamit ng corn oil dahil mura at magaan sa lasa. Pero kalaunan, napansin ng asawa niya, "Parang nagiging makakalimutin ka na, George." Nang magpa-check up siya, mataas ang oxidative stress sa dugo. Senyales na ang mga cells sa kanyang utak ay naaapektuhan ng sobrang processed oil. Isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagsabing ang mga taong madalas gumamit ng corn oil ay mas mataas ang risk ng cognitive decline ng hanggang 48%. Mas mabuting kapalit, gamitin ang avocado oil. Natural, mataas sa monounsaturated fats, at may antioxidants na lumalaban sa pamamaga. Maganda ito sa mga edad 70 pataas dahil nakakatulong din ito sa kalusugan ng puso. Number 3, canola oil, ang silent brain fog maker. Madalas itong sinasabing heart healthy, pero ayon sa bagong research mula sa University of Pennsylvania, ang canola oil ay may direktang epekto sa pagbaba ng memorya at pagbagal ng utak. Bakit? Dahil kahit sinasabing ito ay low in saturated fat, dumaraan din ito sa chemical bleaching at deodorizing process. Ibig sabihin, nawawala ang natural nutrients nito. Bukod pa rito, kapag pinainit ng paulit-ulit, naglalabas ito ng toxic aldehydes na sumisira sa utak at ugat ng dugo. Isang eksperimento sa mga daga na pinakain ng canola oil sa loob ng 6 na buwan ay nagpakitang bumaba ang kanilang learning ability at memory recall ng 25%. Isipin mo, kung ganyan ang epekto sa mga hayop, paano pa kaya sa mga tao na lampas 70 na ang edad? Ligtas na alternatibo, subukan ang cold-pressed coconut oil. Sa mga pag-aaral, ang mga senior na umiinom o gumagamit nito ay may mas malinaw na memorya at mas magaan ang pakiramdam sa ulo. Pwede ring haluan ng olive oil sa salad o low-heat cooking. Number 4. Margarine at shortening. Peke at mapanganib.
Kung mahilig ka sa tinapay o sa pagluluto ng mga kakanin, malamang ay nakagamit ka na ng margarine o shortening. Pero alam mo ba, ito ang isa sa pinakamalalaking tagapagpahina ng utak sa mga senior citizen. Si Lola Carmen, 78, ay mahilig sa pandesal na may margarine tuwing umaga. Pero hindi niya alam, ang margarine ay puno ng trans fats, isang uri ng taba na matagal nang ipinagbabawal sa ilang bansa dahil nakakasira ng puso at utak. Ayon sa Journal of Neurology, ang mga taong may mataas na trans fat sa dugo ay may 74% na mas mataas na tsansa ng demensya. Ang trans fat ay pumapasok sa utak at binabara ang mga ugat na nagbibigay ng oxygen. Kaya madalas pakiramdam ng mga edad 70 pataas ay parang malabo o lutang. Mas ligtas, gamitin ang tunay na butter o ghee, linis na mantikilya. May taglay itong natural fatty acids na kailangan ng utak upang makagawa ng bagong brain cells. Sa tamang dami, ito ay mas masustansya kaysa sa mga pekeng taba. Number 5, soybean oil, ang tahimik na kaaway ng memorya. Maraming senior ang gumagamit nito dahil mula sa soy at mura. Pero ito ang pinakapinag-aralan ng mga doktor sa usapin ng memory loss. Ayon sa University of California, Riverside, ang soybean oil ay nagdudulot ng pagbabago sa mga gene ng utak, lalo na sa parte na may kinalaman sa memorya at emosyon. Ibig sabihin, hindi lang ito nakakaapekto sa pag-alala, maaari rin itong magdulot ng pagka-irritable, depression at mental fatigue. Si Mang Ernesto, 74, ay dating aktibo at masigla. Pero nang masanay siyang gumamit ng soybean oil sa lahat ng luto, naging malungkutin siya at madalas ay wala sa focus. Nang palitan ng olive oil at coconut oil, unti-unti siyang gumaan ang pakiramdam at naging alerto muli. Mas mabuting kapalit. Coconut oil o olive oil, parehong may natural antioxidants at good fats. Kung gusto mo namang mura, subukan ang sesame oil, lantik ng linga, masarap sa gulay at mataas sa vitamin E na pampalakas ng utak. Ngayon alam mo na, ang limang ito, vegetable, corn, canola, margarine, shortening, at soybean oil, ay unti-unting sumisira sa memorya ng maraming senior citizens. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot para maiwasan ang pagkalimot. Minsan, simpleng pagbabago lang sa kusina ang makakatulong para maging malinaw, masigla at buhay ang iyong isipan kahit lampas 70 ka na. Tandaan, less is more. Mas kaunting processed oil, mas malakas ang utak, mas natural na mantika, mas tahimik at mas payapa ang loob. Kaya kung ikaw ay lampas 70, simulan mong palitan ang lumang mantika sa iyong kusina.
I-save mo ang video na ito at ibahagi sa mga kakilala mong senior. Dahil minsan, ang simpleng pagbabago ay maaaring magligtas ng alaala.